So hello guys, good day. Andito naman ulit tayo sa ating panibagong vlog. Sa episode na ito, meron tayong HP Smart Tank 515 Smart Tank Series. Alright, ang problema niya is no power. So ating asikasuhin, tingnan sa loob kung ano ba talaga ang problema. Alright, here we go. First thing first, testing muna natin. Yan. Naka-plug na siya dito. Yan, ito yan. Dito sa likod, naka-plug na rin. Testing natin. Power on. Ayan. Para makita nyo, wala siyang power. Hindi umilaw dito banda. So ngayon, troubleshoot natin, unplug natin, buksan natin. At tapos ka nang tanggalin yung dalawang screw. Dalawang screw dito din banda. So apat lahat. Pagkatapos niyan, dahan-dahan yung iangat to. At ito din. Tapos paganyan nyo. Tapos huwag nyong biglain dahil meron mga flex dito. Yan, flex. Tanggalin flex. Dalawang flex yan. Power at saka scanner. Alright? Pagkatapos niyan, ayan na. Nakita natin yung kaloob-looban. So ayan, check natin yung physical appearance. Okay naman. Yung unahin natin yung PSU mismo. So yung connector ng PSU, power supply unit for this unit is itong ano to, standby muna. So ngayon, ang gagawin natin is i-trace natin yung power supply muna kung may ano ba talaga power na lumalabas. So ngayon, i-testing natin kung meron siyang output, yung PSU mismo. Trace muna natin PSU. Ngayon, ang gagawin natin is i-trace natin itong wire na to kasi dito na wire is sa PSU yan. Ayan, ito banda. So power supply yan. Kuha muna ako ng tester. Ayan, meron na tayong multi-tester. Ito lang. So ayan, kita naman yung tester natin. So nakaset sa DC yan. So ayan, makikita natin dito banda. Volts DC. Yeah. Basta hindi niya maklaro sa camera natin. Basta dito sa aking setting, naka DC yan. So ngayon, plug in natin yung cord natin. So ngayon, dapat meron tong 12 volts na lalabas. So siguro, tansya natin yung green is yung negative side. So yung pula, positive side. So tusukin na natin, testing. At meron siyang 32.29 volts lumalabas ating tester. So ngayon, goods yung PSU. So yung itong kulay blue is meron siyang 31 point something. So basta ang power nito is 32 volts. So ngayon, since 32 volts, testing natin, i-isolate natin kung lalabas ba siya doon sa lalabas. Gagana ba siya talaga kung merong main PCA naka-attach. Kung naka-attach, ayan, naka-load, attach. So testing natin dito sa kanyang pin. Kung lagay natin kung may load siya. So ito yon. So red dito. Ayan. Nagsi-zero. Ayan, 0. Ibig sabihin, yung power supply niya, gagana lang siya kung nakaangat. Ayan. Kung meron na siyang load, hindi na siya gagana. Kita nyo, ulit natin. Ayan, wala na. Kanina, ngayon, kanina gumagana, ngayon wala na. Ayan. So, ibig sabihin, Ang problema niya is board. Testing natin yung mainboard muna. Pero unahin ko muna tong, double check ko muna tong yung power supply. Alright? So, meron akong power supply dito bago yan. Pagkuha nitong power supply sa system unit mismo na printer, tanggalin muna natin tong mainboard dahil nasa ilalim dito. Dito banda yung nakasitting yung power supply niya. So, first, di tayo kampante sa PSU. PSU muna natin unahin. Ngayon, ang gagawin natin is palitan muna natin ng power supply. Ang ginagawa ko ngayon, tinanggal kong yung main PCA or system board dahil ang location sa power supply nitong printer na to is nandito sa ilalim dito. Sa ilalim ng, teka lang. Yan. Nasa ilalim dito, banda ilalim. Yan. Makikita nyo to. Ito. Tanggalin muna natin to. Tapos, pagtanggal, ganyan lang. Cover. At malocate na nyo yung power supply. Yan, power supply. Target ko ngayon, assist ko lang yung PSU dyan. Or pwede, yan, assist ko muna dyan. Tapos, ayan, tanggalin ko muna tong connector na to. Tapos, dito, lagay natin sa bagong nakita natin, kinuha spare. At, assist muna natin, testing kung gagana ba. Yan, balik natin to. So, ngayon, ano na natin, so, i-bypass muna natin dito. Ayan, dito yan, power supply. Bypass natin kung gagana ba. Lagay natin dito, ayan. Lagay natin. So, hindi pa naka-plug in yan sa wall outlet. Ito muna ilagay natin. Top cover. Okay. So, ang ginawa ko is, nag-isolate muna ako ng power supply. So, para ma-probe natin yung power supply ang sira. Okay. Yan. Kita nyo naman. Ito sa may gilid yung power supply. Plug in natin. At, ayun. Hindi pa rin gumana. So, good sira ang power supply niya. Ganon pa rin. So, next procedure is system board. Okay, ngayon, na-probe na natin na sira, hindi sira ang kanyang original na power supply. Kasi pinalitan ko ng bago kanina, hindi pa rin nag-power up. So ngayon, ito na yung mainboard niya. Palitan natin to. Meron akong spare dito na pang troubleshoot lang. Ganitong model. I-try natin isaksak at kung gagana, ito, dead to. Alright? And then ngayon naman tayo, mag-isolate naman tayo sa main PCA. So, teka lang. Ayan. Ibalik ko na yung kable. Ito yung main PCA na kinuha ko sa ibang unit. Spare ko. At ito yung sa kanya. Hindi mag-power. Bakit kaya? Hindi ko alam. So ngayon, ibalik natin to. Ito muna. Para diretsa na kasi si PSU is all goods naman dahil hindi naman siya ilaw kanina. Umilaw. Sorry. Hindi siya umilaw dahil palitin na yung main PCA. Right? Main PCA and system board is all the same. Description lang yung iba sa kanila.
Pagkatapos niyan, ilagay na natin itong kinuha natin sa ibang unit or spare ko na mainboard para pang testing, pang isolation, kumbaga, para mabilisan ang ating repair at masabi natin sa may-ari na sira yung ganon ganyan, okay? Alright, na-plug in na natin. Plug in natin tong mga flex cables, okay? Ayan, nalagay na natin. Ito muna pala, masyado tayong excited eh. Ito muna natin gagawin. Flex cable ng scanner, flex cable ng power button, control panel. Sarado. At i-plug na natin sa likod yung power sa wall outlet at pindutin. Ayun, gumana. Alright, then nakaka-diagnose na tayo. So, ang problema niya is mainboard. Nag-power up na. So, maraming error yan dahil hindi sa kanya ang mainboard na yan. Mag-error talaga yan. Okay, so solve na natin yung problema nito. No power, either PSU or mainboard. So, ganun lang. This is, kung nakakatulong sa inyo, this is Fevertech and Tips. Sana mag-subscribe, hit ang notification bell para updated kayo sa aking mga upload. Alright, bye-bye!